Bike na sa bangketa. Pakisita nga. Yung e-bike na yan, yung green.
Hindi ganyan ha. Pag tinubos namin yan, tubusin nyo yan. Hindi ganyan. Pwede naman tanggalin yan eh. Pinagsisira nyo eh.
Hindi, doon ka na, doon ka na, doon ka na. Doon ka na. Doon kayo, doon kayo. Doon yan. Wag na, wag na. Doon na kayo. Kanina pa eh. Kanina pa. Lisensya ka ba?
Meron ako sir, lisensya, sir.
Oh, sige, pero
Huwag mong alisin muna, kaibigan. Lalala problema mo, Brad. Lalala, Brad, ang problema mo. Ganyanin, sir.
walang Makati, Manila dito. Basta operation ng M M D A. Sakop namin to.
Sir, sumiyar nga lang ako. Masama ba sumiyar lang?
Pahiram nga muna ng lisensya, saka tayo mag-usap.
O, pag pinakita ko yung lisensya ko, titikitan.
Hindi, pakita muna muna.
O, may lisensya ako.
Bigay mo muna. Hinihingi ng opisyal eh.
Tapos titikitan, no? Nakaready yung ticket, oh.
Pahiram nga muna.
So ito, ah, nagtangkang tumakas habang uh, nagbe-video tayo doon sa may tricycle.
Ay, mga jeep ah.
Ang dami na naman dito mga illegally parked na mga jeep.
Oo, para maharangan mo.
Baba.
Oh, doon ka sa unahan, sa unahan, tabi ko.
Hulasan ng iba, oh. Mm-hmm. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, June twenty-six, twenty twenty-four at sa oras na nine twenty ng uh, umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Nandito ngayon ang team sa may uh, kahabaan ng uh, Roxas uh, Boulevard Service Road at uh, pagtitikitan yung mga nakahambalang ng mga sasakyan dito. Yung mga pagtitikitan, yung nakalabas dito. Ito mga legit ito. Ang ganda tignan, no?
Yung dito lang uh, mismo sa labas. Itong uh, S C O G naman, ang lilinisin yung mga sidewalk.
Yung e-bike na nasa bangketa, pakisita nga. Yung e-bike na yan, yung green. Sabihin mo yung e-bike na green ha, sitayin yun. O sige, bigay mo yan. Kunin mo yung pang ano nila payo. Sige, sabi ko na tao. Sige, bigay mo. Ito. Nay, bigay daw nila. Sabi ko pa nila. Naba. Paalis nyo lahat yan.
So ibig sabihin, bawal nila harangan ng sidewalk saka yung kahabaan nitong uh, kalsada, lalo na itong uh, bike lane.
Ay, kanino po to? Kilala niyo ba? Baka pwede paalis na rin. Baka makuha yan.
Itong uh, lugar na ito, kung nasaan nandito tayo, ay sakop pa ng Pasay or Pasay City. Paglampas natin doon sa B P I,
Yung ano, may van na nakausli doon, no? Van saka Fortuner.
ayan,
Wala sa tamang parkingan yan. Nasa harapan ko, sa kanan.
Baclaran na. Imagine niyo na lahat, yung daming yan, dito lahat sisiksik sa isang kalsada.
Yung motor dito, kulay itim, nasa bangketa. Ba't di nyo tinitikitan to? Sa'yo ba yan? Ah, di ba mo na ano yun, kundi ikaw matitikitan.
Dito mo na. Pag dumating at wala pang tow truck, edi safe. Ah, kilala ko to. May mari ng motor.
Ang ganda tignan ng mga nakapark na jeep dito pagka walang nakahambalang dyan sa harap.
Eh, yan lang muna yan, boss. Kasi
Hindi, hindi, hindi. Yun na lang po tayo. Yun na lang po unahin nyo.
Bukod sa naharangan na nila yung uh, sidewalk, naharangan din nila itong uh, P W D ramp.
Ibig sabihin po niyan, P W D ramp. Pag meron naka-wheelchair, eh, hindi na makakana, kawawa naman, di ba?
Ah. Tama po kayo. 'Di ba di po sir, hindi na po maulit.
Sige, ha? Hanapan nyo ng lugar na, ma ano, na hindi nakakaharang.
Opo, sir. Opo.
From uh, Baclaran, kumana nitong uh, team dito sa may uh, Buendia.
Mga jeep, mga jeep, mga jeep.
At uh, matitikitan itong mga nakahambalang na sasakyan dito. So yan, umaambo na at uh, tuloy-tuloy pa rin ang uh, non-stop clearing operation ng uh, M M D A. At uh, gusto ko lang uh, i-flex itong uh, suot ko. Ayan o. Oh. <laughs>
Customer, di ba?
Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Buendia.
Guard! Yung isa, customer nyo? Sa bangko, hindi. Oh, wala pa yung driver nito. Paghandaan nyo na.
So yung uh, may-ari ng kotse na ito ay uh, hindi naman daw siya magpaparada dito at naharangan itong sidewalk kung uh, hindi pinayagan ng gwardiya.
Paliwanag ko lang ah. Nalagay na po kasi na unattended. So, meaning walang driver. Ngayon, nakalagay na po towed. Na-check na po kasi nga po, walang gusto magsabi kung sino may-ari.
Hindi naman po ang parking namin na,
nine fifty-seven.
oh.
Right now, it's more than ten o'clock. Matagal na po kami nandito.
Mm.
So ngayon, pag na-towed na po yan, meron na pong reference yan, hahanapin po sa impounding yung sasakyan. Magkakaproblema po.
Hindi nyo, wag niyo na pong ano, babayaran na namin ito.
Hindi, sir, it's not about the payment. It's not about the payment. It's about yung reference number na nakalagay na po na towed. Magkakaproblema po yung ticket, makukot.
Po, may, may, sir, ganito na lang po ha.
Sir, nagbayad po kayo sa gwardiya?
Ako po, kasi hindi, hindi may pa, opo.
Eh, ano yung guard? Pati mo yung guard, ba't siya naniningil ng pay parking?
Kasi kung sabi ko nga, kung bawal, hindi ako paparada kasi sa kanila to eh, ano eh, area eh.
Ngayon, kung sinasabi niyo, nagbayad po kayo. In short, naniningil sila ng pay parking. Eh, may problema po yung gwardiya dahil bawal po yan.
Ilang beses na kami parada dito, sir.
Ah, so madalas ka dito. Eh, bawal. Sir, ito ah, paalala ko sa inyo, ito po yung hanggang pink, hanggang dyan lang po ang parking nila.
Gusto niya nila. Oo.
Ito po, bangketa.
So whether mag maningil sila ng parking, huwag po kayo magbibigay. Dahil unang-una, bawal po yung pinapaparadahan sa inyo.
Kasi sabi ko nga sir, kung bawal, kahit naman sir, balik tayo sa sitwasyon, ikaw, hindi mo rin alam, paparada ka kasi pinayagan ka nila eh, di ba?
Kaya, pero boss, ito ah, para rin sa kaalaman nyo, kahit na sinabi ng gwardiya sa akin na pwede, lisensyado akong ano, nagmamaneho, may lisensya ako, dumaan ako sa training, alam ko ang pwede, ang sidewalk, hindi pwedeng parkingan. Diba? Matik po yun. Kahit na sabihin pa po ng gwardiya, parkingan nyo kahit bawal. Eh, bangketa to. Di ba, sir, hindi naman kayo matotow ticket na lang po yan. Eh, kaysa naman po isa, tulad niyan, buti nga, nasa loob kayo ng kotse, hindi kayo matotow. Eh yun, wala po. Nasaan nga yan? Ba't di ko makita? Eh, nakikita ko.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Buendia or uh, Gil Puyat. At yung nakikita nyo ng uh, station na yan, yan ang uh, L R T station. At yung uh, traffic light na yan, yan ang uh, Taft Avenue. Nag-cross tayo ng uh, Taft Avenue. From uh, Buendia, kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng uh, Dian.
Yan.
Itong kahabaan ng uh, Dian, ang labas nito sa may uh, Zobel Roxas at sakop ng uh, Barangay uh, Palanan, Makati City. Nasa Zobel Roxas na tayo. At yung nakikita nyo na yan, yan ang uh, Skyway. Didiretso ang team at uh, magko-cross na dito sa may uh, Osmeña Highway. At uh, muling papasadahan itong area no, kung saan pangatlong uh, beses na itong uh, papasadahan. Ayun, may mga car wash dyan.
Mga jeep sa gilid ng S M D C.
Saka yung mga nakapark dito sa tapat. Maraming nahatak dyan noon eh. At uh, mayroon na naman. Yung sa unahan, yung uh, mayroong uh, junk shop. Uh, ito yung mga uh, maraming nahatak noon, yung mga jeep na ito. Dami oh.
Parkingan ba yan? Hindi. Huli yan?
Dito naman, wala tayong naabutan na nagka-car wash. At uh, kumpara sa dati, so mangilan-ngilan na lang yung mga kalat dito sa kalsada, katulad nito. Yung mga gulong naman nakatabi na. So iskog ang bahala dyan. So dito tayo sa kabila. So yung mga may driver dyan, matitikitan. Pero yung mga iniwan lang dito, mahahatak.
Sama nyo yun sa kalsada.
Kita nyo ng ano, attended.
Itong uh, sa kaliwa natin, part ng uh, Manila. Ito namang uh, sa kanan, part na ng uh, Makati. Meron pa pala doon sa unahan. Ayun, oh.
Atras, babangga. Tinubos yan ha. Hindi ganyan ha. Pag tinubos namin yan, tapusin nyo yan. Hindi ganyan. Pwede naman tanggalin yan eh. Pinagsisira nyo eh. Pag tinubos namin yan, sagutin nyo yung paggawa niya ha.
Sa mga hindi pa nakakaalam regarding sa non-stop clearing operation ng uh, M M D A, laging may warning yan na kakausapin sila na linisin or sila na mag-self-demolish Uh, dahil sa pagbabalik ng uh, M M D A, lahat yan kukumpiskahin or sila na ang gigiba. Dahil pagka nag-self-demolish uh, kayo, so hindi masisira yung mga inyong uh, establishment. Pagka M M D A na nagbaklas niyan, talagang mawawasak. So ayan, malinis na. Basura na lang naiiwan. Pero meron pa pala isa doong hindi nakakaalis. Okay, tara na.
So, dire-diretso lang ang team. May natuto na pala doon, no? Hindi ko napansin sa bandang uh, right side. Ito nga palang uh, tinututukan ng camera ay part ng uh, Manila. Ayan, tapos ito namang uh, right side natin, ito ay uh, Makati. So, ibig sabihin, ang clearing operation ngayon ay Manila at Makati. Pinagsabay. Pangalawang uh, matitikitan sa Maynila na nakapark sa kanto. Posibleng mahatak yun pag walang driver. Ayan pa, may motor. Nauna na yung uh, ibang team. So ito na yung uh, junk shop. At uh, mukhang uh, malinis. Sa kaya ako sinabi malinis kasi dati nakahambalang lahat yung mga kalakal dyan sa kalsada. Ang oras ngayon ay eleven oh five ng umaga. Ah, ah, hello! So ang lilinisin na lang dito, yung nakahambalang sa sidewalk. So malinis na rin yung sidewalk. So kumpara sa dati, eh uh, malaki na ang pinagbago.
Paano yung abutan? Paano maabutan nyo?
Bibilang ako ng sampu. Pito. Walo. Siyam. Oo, kasi kabababa lang. Eh, eksakto, hindi naman talaga kaya. Kaya ipapasok.
Eh dapat po, kung hindi kaya, huwag nyo iba, iiwan sa bangketa.
Hindi, hindi naman eksakto lang ipapasok na.
Nay, maniwa, hindi ako maniniwala kulang yan. Alam ko, sitwasyon po dito. Ilang beses na po ako pumunta.
Di ba po nung nag-parade po nung nakaraan?
Eh, oh.
Ano connection ng parade? Yung po, hindi po kami naka...
Oh, tignan nyo, hindi na kayo magkasya.
Huwag kasama ka sa journal!
Oh, sampulan nyo! Sampulan nyo! Sampulan nyo!
Makulit ka, no? Nakikiusap na nga, china-challenge mo ba?
Sampulan.
Dali na! Ibigay kita dyan eh.
Kalatan na, ibagbiruan tayo eh. Sampulan nyo!
Nakakahiya naman ah.
Sampulan nyo!
May ano yan, may something yan, boss.
Ayun, sige po. May something din mga tao ko, kaya namin yan. Sige na.
Ikaw kasi.
Oh, tulungan nyo na.
Dito na kayo, dito na. Oh, ito na, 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 boss.
Hindi, doon ka na, doon ka na, doon ka na, doon ka na. Hindi ako nakikipagbiruan, doon na kayo.
Hindi, ito na, boss. Ito na, boss.
Wag na, wag na. Doon na kayo.
Kasi ito eh.
Kanina pa eh.
Pinagbigyan na nga eh.
Kanina pa eh.
Ko pa gago. O kita mo dalawa lang kaya na.
Wag mo idadamay. Pag hindi niyo pa mapasok yun,
Habang pinapasok yung kanilang mga gamit, dito naman sa harap nila, may nasitang uh, isang uh, riders na walang uh, helmet. Pero may lisensya naman. Magmula sa lugar ng Makati, tawid lang tayo dito sa lugar ng Manila. Lapit lang, ano?
umpisaan niyo na magpasok para sa inyo.
May nasita pang uh, tricycle dito na illegally parked. Walang lisensya. Binubura na yung mga text, oh. Dati, doon niya nakapark. Yan, sa lugar ng uh, Makati. Natikita na yan. Ngayon, lumipat dito sa lugar ng uh, Maynila. At uh, matitikitan din dito.
Sumiyar lang ako, sir, eh.
Lang din syempre yung driver. Wala na yun.
Ang violation niya nagawa niya.
Eh, sir, sumiyar lang ako. Sobrang site ng jump ko eh.
Pero pero mo na lang lisensya.
Kayo, hindi ba lang saglit yan eh.
Saka tayo mag-usap.
Lang sa bahay.
Sa'yo ba? Oo, hindi naman sa'yo, di ba? Hayaan mo na, saka tayo usap. Pero na lang muna ng lisensya, saka tayo mag-usap.
Magnakaw yung mga tao nito, hindi magtrabaho. Wala na nga kinikita, Diyos ko.
Sumiyar.
Oh, pero lagay niyo sa tamang ano lugar.
Sir, sumiyar nga lang ako, sir, eh.
Ilagay niyo nga sa tamang lugar, hindi nakabalandra sa kalsada.
Eh, sir, naka, naka ano yan doon.
Taas na nag Hindi nga namin alam, nakita ko lang.
Simple lang. Saka tayo mag-usap. Pero mo naman lisensya. May lisensya ka ba?
Meron ako, sir, lisensya, sir.
Oh, sige, pero mo na lang muna.
Huwag mong alisin muna, kaibigan. Lalala problema mo, Brad. Lalala, Brad, ang problema mo.
Huwag niyo ganyanin, sir. Operation ba ng ano, sir?
Huwag ka na makialam, Brad. Kanina ka pa.
Makati?
Hindi ka kasali sa usapan.
Special operation sa M M D A. So, hindi walang Makati, Manila dito. Basta operation ng M M D A. Sakop namin to.
Sir, sumiyar nga lang ako. Masama ba sumiyar lang?
Pahiram nga muna ng lisensya, saka tayo mag-usap.
O, pag pinakita ko yung lisensya ko, titikitan.
Hindi, pakita mo muna muna.
O, may lisensya ako.
Bigay mo muna. Hinihingi ng opisyal eh.
Tapos titikitan, no? Naka-ready yung ticket, oh.
Pahiram nga muna.
Papakita ko lisensya ko pero hindi niyo kayo titikitan.
Saan ka nakaparada? Sige, tanungin ko sa'yo. Saan ka nakaparada?
Nasa taas to, sir eh. Sumiyar lang ako eh.
Saan taas? Saan taas? Sige.
Doon, sir oh.
Doon. Ano yun?
Bangketa.
Bangketa o kalsada?
Sa baba.
Oh, edi, edi lalong kalsada yun. Di ba? Simple lang yan. Naka-illegal park kayo, nakalagay yung, yung tricycle nyo sa bawal na lugar. Kung nasa tamang lugar yun, wala kami pakialam. May terminal ba dito? Terminal.
Meron kaming terminal dito, sir.
Nasaan? O, edi dapat doon mo nilagay sa terminal. Hindi kung saan-saan. May tamang lugar naman eh, kung saan kayo pwede maghanap buhay eh. Oh. Ikaw na nagsabi mismo, may terminal.
Parang masa, parang masamang sumiyar.
Ang problema, hindi, walang masama mag-C R.
Si C R lang, masama bang sumiyar? Miski kayo, kayo nasa kalagayan namin, papayag ba kami na ganyan gagawin niyo sa amin?
Kahit mag-C R ka, ilagay mo sa tamang lugar.
Oh, di ba?
Ayaw mo ibigay.
May lisensya ako, sir.
Oh.
Papakita ako, bakit titikitan mo?
May violation ka eh.
May violation ka eh.
Di ba? Sabi mo, pero ng, ng lisensya.
May violation ka nga.
Mamili ka, i-report kita, ibigay mo lisensya mo. Parang, simple lang yan, matitikitan ka lang. Kesa naman mawalan ka ng ano, prangkisa.
Papatikit ako. Sige. Walang problema, papatikit ako. O, sa'yo na yan.
Pero rehistro mo.
Sige.
Pero rehistro ng motor mo.
Wala, wala, hayaan nyo sila.
Lagi na lang pakiusapan. Hindi lahat ng oras pwede ang pakiusapan.
Rehistro mo. Rehistro.
Inaabuso na ang pakiusap.
Rehistro.
Lagi abuso na ang pakiusap.
Pero rehistro mo.
Ngayon naman, kayo mismo maglagay ng disiplina sa sarili nyo para hindi kayo lagi nahuhuli. Improvised plate to eh.
Sir, ba't kailangan, ba't kailangan pa ng rehistro kung nasa inyo na yung lisensya?
Rehistro mo muna.
Titikitan mo na lang naman, di ba?
Rehistro nga patingin eh. Huwag ka na masyado maangas. Rehistro mo.
Gagalit ka ba?
Nasa inyo na yung lisensya, oh.
Boss, pairam lang kasi nga naka-improvise plate ka. Kailangan i-verify natin yan.
Tingnan niya. Para kayong mga ano, ah. Operation ng, ma operation ng Makati, Maynila, tinitira nyo.
Konting respect. Anong operation ng Makati? Siya sabi operation ng Makati to.
O, ano pa ba kailangan mo?
O R C R lang hinahanap.
Oh. Nasa inyo na yung lisensya, hanapin niyo pa yung O R C R.
May karapatan kaming hanapin dahil naka-improvise plate ka. Sa susunod, huwag niyo dinadaan sa sindak, ha?
Walang rehistro?
Yung O R C R, pakuha mo nga yung O R C R. Ayun yung service ng barangay, ba tayo yung atakin?
Sino sabi hindi? Atake ka pag hindi lumabas driver mo. Ito nga, ayun, may driver, oh. Hatakin ko ba? Hindi ko may inahatak, ha? Ticket lang.
Ba't kailangan nyo pa kaya hanapin yung O R C R, sir?
Kasi nga, naka-improvise plate ka. So ngayon, ang tanong, nagmamaneho ka, nagpapasada ka, tama?
Na naiwan nga yung lisensya eh.
Hindi. Hindi nga, tanong ko lang, nagpapasada ka.
Ay yung ano yung O R C R eh.
Hindi, ang tanong ko, pumapasada ka. Oo.
Sumiyar nga lang ako, sir eh.
Hindi, ang tanong ko lang, ginagamit mo, di ba?
Oo, nabiyahe ako.
So, nagsasakay ka ng tao.
Oo, na... Oo.
So ngayon, kailangan rehistrado ang tricycle mo.
Hindi, nagsasakay ako ng patay, hindi tao.
Ah, oo, sige. Oo. Pilosopo ka. Hindi kayo marunong respeto.
Hindi, hindi nila kayang gawin sa mga mayayaman yan eh. Dahil pera-perang labanan dyan eh.
Kaya ba yung sinasabi mo?
Kaya mo, ha? Para madagdagan ko yung kaso mo. Kasuhan natin. Pipirma mo ba, Brad? O hindi?
Hindi na.
Hindi, absconded mo.
Sumiyar lang ako, ma'am. Pagbalik ko,
Tariker.
So, iwanan natin yan. Pagka nasisita kayo, eh, iwasan nyo makipag-usap sa authority na nauwi sa pagka-arugante. Dahil habang uh, tinitikitan kayo, ay magkakaroon kayo ng additional uh, violation. At pag nag-renew kayo ng uh, inyong uh, lisensya, ay uh, malalaman nyo lang na kayo ay naka-alarm at uh, mag-undergo kayo ng seminar. So ito, uh, nagtangkang tumakas habang uh, nagvi-video tayo doon sa may tricycle. Andito na, oh, layo na niya. Oh. At uh, ito, naharang.
Problema, bawal po kasi lumabas kayo sa kalsada. Meron po tayo, meron po tayong,
Yun na nga po. Pero wala rin kasi talaga kaming area.
eh, ito po, eh, sa amin.
Doon na, doon na namin ilalagay sa opisina ng ano.
Opo, doon na lang ha. Kasi meron tayong memorandum from D I L G.
So, ayun, kanina kaya hindi pa natitikitan dahil wala pa yung driver.
Sige na po, akin na yung ticket.
So, paglabas ng uh, driver, nagtangkang umiskapo. So, ito yung ticket. Ngayon, napansin ko ito, tingnan niyo yung uh, bicycle. Oh, ang ganda ng pagka... Yan ang safe na safe. Di ba? Oo. Ayan talagang walang ticket, saka walang tow. So, ayan yung mga junk shop. Andito tayo ngayon sa may kahaba ng uh, Onyx. Ay, andyan na yung driver. Umihi lang daw. Ilan na matitikitan dito na nakapark mismo sa bangkita. So, ito ang isa. Okay na. Yung uh, dalawang nakunan natin ditong kotse, eh uh, huli na nung uh, lumabas ang uh, driver. Nahatak na. Ito, hahatakin pa lang. So ito na. Eh, siniris na lang yung dalawa na nakapark doon sa unahan. Ayan. Ang oras ngayon ay one forty-five ng hapon at uh, nandito pa rin ang uh, team sa kahaba ng uh, Tomas Morato. At natitikitan or mahatak itong isang sasakyan na naharangan niya itong bike lane. Saka ito, para ma-aware kayo, hindi ito mahahatak dahil sa sidewalk, dahil dito ang sidewalk. Ito pedestrian lane ito ha, yung green. Oh, bike lane ito ha, saka pedestrian lane. Ayun. Ay, dito siya mismo nakatongtong sa kulay green. Kaya mahahatak.
Sa oras na one fifteen ng hapon at uh, bali anim na syudad ang uh, napasadahan ngayong araw. Bali magmula tayo ng Pasay, Parañaque, Makati, Manila, San Juan City at nandito tayo ngayon sa Quezon City. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na suporta sa non-stop uh, clearing operation ng uh, M M D A dito sa Kalakhang, Maynila. Ayan, lumalakas na ang ulan! Yahoo! Woo!